Guys, magandang hapon. Panibagong araw at panibagong vlog tayo. Ngayon dito po tayo ako dito sa taas ako. Nandito ako sa taas. Oh. Yan, nag-splice po ako ng electrical. Medyo madilim. Lipat po natin. Yan. Ito yung aking ginagawa dito. Oh. Yung nasa kabila, yun. Oh. Naikabit ko na. Ito naman yung aking ikakabit dito. Yan. Nakita niyo, parang bulaklakan ho. Ayan, oh, sa dami. Ito ay ilaw din sa terrace, ilaw din sa salas, at ilaw doon sa labas. Ayan si Gerson, oh, pa yung cellphone. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh, aking ginagawa. Electrical ako dito sa bahay kong ginagawa. Ayan, mga finish na ito, oh. Kaya kakabit ko na lang dito yung mga door lock, tsaka yung sa may kapirasong tiles, tsaka mga bowl. Okay na, may mga bintana. Pero ito yung aking ginagawa ito, yan, oh. Ayan, at hanggang dito na lamang at pakishare po na aking video. Huwag mo na yung pan. Mga kapanday, nakaw, dito na po nagtatapos ang ating pong kwan, ang ating pong ginagawang bahay dito. Ayan na po at kumpleto na yan. Ayan, oh, ayos na po ito mga mindor. Ayos na rin yung kuryente. Ayan, ako na rin yan ang nag-electrical niya. Ayan, ito switch. Pero wala pang power of love yan at hindi pa naitap yung service trap. At ayan, okay na rin yung lababo. Oh. Tapos ito na rin yung banyo. Ayan na, okay na rin yung banyo. Oh. Tapos, itong isang kwarto. Okay na rin yan, oh. Ayan, madilim. Tapos, ito yung pinaka master bedroom. Ayan, oh. Kaway-kaway muna mga may-ari. Ayan, uto-uto. <laughs> Ayan.
Kaya kahapon, di tapos na.
<laughs> Siya na rin nag-skim coat niya. Kita na para may pintura na rin, no. Pakita ko yung labas naman po. Itong labas naman ipapakita ko. Ayan. Ayan ang terrace, oh. Kita naman yung terrace niya, oh. Ayos, oh. Kita na niyo man, oh. Ayan natin yung kabuuan po sa labas. Para makita po ninyo. Ayan ang kabuuan sa labas, oh. Ayan. Lilinisin na lang nila yan. Mga kapanday, yan. Pakitapos naman ang aking video at pakishare naman. Ayan, sa mga gusto pong magpagawa po sa akin, andito lang ako. Comment lang kayo. At ako na rin po naman yung nag-electrical niyan. Ayun, oh. Pauli-huli akong ginawa electrical. Pero hindi pa naitap yung service trap dahil yung bahay niya doon, nandun niya mula yung service trap, ililipat ko pa yun dito. Patatawag na lang daw nila ako. Ayan, ito naman yun, oh. Napakagandang bahay. Kailan kaya ako magkakaroon ng sariling bahay? Tagagawa na lang ako ng bahay, ah. Hindi na ako magkakaroon ng sariling bahay ko, ah. Ayan, kita naman nyo. Kung ako magkakapera, ganito na lang kalaki ang aking papagawa. Siguro pag may kalahating M ako, eh, baka may bahay ng garne. Ayan, oh. Kompleto-kompleto na. May mga bintana. Ayan, at hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood, and bye-bye.